Ay, dami na nagagalit sa akin eh. Nasisira daw yung kanilang negosyo.
Kaya, ano kaya yung nangyari kay Genro, no? Tatay yun.
Yung kay Genro, hindi natin kayang... Ako may alam pero mahirap patunayan dahil wala ako doon. Ngayon,
Nawala, nawala kasi siya, eh, no?
si Genro, sa totoo lang, mahusay, talagang mahusay.
Ay, boss.
At hindi naman loko-loko ang Kuya, Flo, ang Kuya Florencio na tuturuan lang ng basta-basta yan. Talagang tinuruan yan. Kaya nga maraming alam ang Genro eh.
Magkano?
Ngayon, hindi nga alam ni Genro na ako'y pinsan ni Florencio nung una kami magharap niyan.
Bali, twenty-five, walo.
Florencio, no?
Oo. Florencio Pascual.
Pascual, oh.
Hmm.
Pinsang buo niyo po yun, tatay Donnie.
Pins, hindi naman po, uh, third cousin kami. Ang tatay ko at tatay niya, si Chumente, yun ang magpinsan.
So, yung, so yung aral ni Genro, tsaka yung aral niya, ay galing
Makalawa.
Kuha ka ng
din sa angkan niyo.
Oh, ano ang katotohanan doon?
Ah.
Eh, mahirap na nga lang magsalita dahil ang nakilala na lang naglabas ng Oya,
Oo, ya, paano ang bigkas talaga nun, tatay?
Oo, sige, lagay mo sa baso.
hindi, Oya talaga ang bigkas. Ngayon, eh, yung tunog ng itataas ko pa, halimbawa, grade one.
Lagyan mo ng tubig. Dali. Kay Nene yan. May kuha ka sa Dali.
Opo.
Halimbawa natin, grade one ka, di marunong ka na ng magsulat.
Oo.
Pero hindi ka pa marunong addition, subtraction, ganon.
Opo. Step by step.
Yan ang sila.
O, step by step, merong higher level ang pag-aaral.
Kaibigan. Nakilala. Dami niyang mutya.
Yun ang, sa parting yon, hindi nakarating sa kaalaman ng Genro yung ganung bagay.
Galing Mindanao. Mahilig yan sa anting-anting. Pero, Mindanao ho yan, pero nakatira dyan sa
Ngayon, hanggang sa nagsarili na nga si
sa ano, sa Nakati, sa Richmond.
Sa...
Genro sa pag-aaral.
Saan?
Bata sa akin si Genro, matanda ako
Richmond.
Ah, sa Richmond.
kay Genro eh.
Ay, hindi yan nagpapakita sa
Mas, mas matanda kayo kay Genro.
May ginamot kami dyan eh, sa doon sa dulo.
Oo eh, seventy-four na ako.
Siya po, mga,
Hindi, hindi
Hindi kaya sila yun?
mga sixty lang yun, no?
wala, wala pang
Parang
ay, hindi, hindi.
sixty nung mamatay yata kung di ako nagkakamali.
namumukhaan ko nga.
Ibig
Hindi ho yan.
Richmond?
sabihin, wala na si Genro, no?
Richmond.
Hindi. Si Genro nag-aral kay Kuya Florencio nineteen eighty-two.
Sa may Navarro. Vic, sa may Navarro, paglabas mo, Richmond.
eighty-two, nineteen eighty-two.
Mm.
Ako edad kong limang taon, ayan na ako,
Si,
Mabait ho yan, mabait.
nag-aaral na ako.
si Reyes, si Len, si Lenlen Reyes, taga ro naman sa,
Kasi naririnig ko yung usap si Father Miranda, Clemente Pascual,
Ano? Eh, <laughs> ano, kamusta na ba yung
ah,
si Tata Iloy.
bigar doon?
matino na yung asawa.
Kumbaga, kayo ang pinakabata nag-aaral sa, sa turntable nung
Tumino na.
Hindi, ako
araw.
Galing.
kumbaga ano, pinaka-muse eh.
Tumino na yung asawa.
Um,
Eh siyempre, kasama akong tatay ko,
Ba?
Nanganak na eh.
isa ang tatay ko at Maximo Cortez sa
Na yung langis na ginawa, yung, yung langis na
Nanganak eh.
namumuno sa round table.
ginawa ko doon, yung
opo.
Ang round table nasa Pretel,
nalagay ko sa, sa,
Oo, nagsubo ka oh.
Tondo.
Opo, opo.
sa paso. Eh, tinulungan ko kayo doon, eh, di nyo alam eh.
Lumaki ako sa Tondo eh, maging si Clemente Pascual, taga Tondo yan, taga Laitan
Kahit, kahit po si
Aba, ngayon, napakalinaw.
yan eh.
Valderrama, di po ba?
Alin?
Si
Oo,
Yung langis na ibinaw
Valderrama.
mga nakakaharap ko ang karamihan dyan.
ko lupa. Yung kinuha ko picture doon eh.
Ngayon, palibasa nga, bata, hindi nila
Na, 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 na.
Oy, bigyan mo si Ali oh.
alam na ang kanilang pinag-uusapan,
Si Ali.
Oh, dito na, dito.
pinakikinggan ko.
Okay, sorry, sorry.
Pinakikinggan ko eh. Interesado ko eh.
Opo.
Alam mo bang kaya lang nabisto ng tatay na marunong na ako? May dumating na pasyente. Ngayon, wala ang tatay.
Opo.
Kako, antayin niyo na po lamang.
Dapat sa tat- tatay niyo ang gagamot.
Oo. Kako, bakit ho ba? Eh, ganon-ganon daw, may mga sakit. Kung bakit hinawakan ko yung may sakit?
Hmm.
Nagtatarang, ah, ganon. Eh, eh, eh minakukulam eh.
Ano po sakit nun? Opo.
Ang nanay ko na bigla, labas ng nanay ko. Ano nangyayari? Hawak ko yung ano. Sabi ko, sino ka?
Hmm. Ah, hawak niyo na yung daliri o hawak niyo na yung paa.
Ah, oo. Di, hindi, dito ko hinawakan eh.
Opo.
Dito ko hinawakan.
Hawak lang yun ha, wala pang wala pang ano nun.
Hawak. Ngayon, sabi ng nanay ko, nakatingin. Hanggang sa nang dumating ang tatay ko, yung tao mali, maayos na. Ang tanong ngayon ng tatay ko, paano ka natuto? Sabi ko, sa inyo. Si, paano kang ano?
Hmm. Paano kaya yun, no?
Pa, paano mo niya natutuhan? Eh, chismisan kayo ka ako, chismisan nila Chumente, eh, naririnig ko eh. Eh, pumasok sa utak ko. Paano ang gagawin ko?
Oo nga naman, no.
Oh, eh, siyempre, nakakabasa na ako.
Hmm.
Eh, hindi niya alam, yung libro niya, nakukuha ko. Mm.
Kopya na, <laughs> so kopya na, kopya pa.
Kopya. Ako ang unang magnanakaw.
<laughs> Nung araw, pagdating sa orasyon.
Oo. Mga, mga, ano, mga late fifties. As ng sixty, yun, nakaka, ano na ako. Bata pa ako, nanggagamot na ako.
Nakaka...
Hanggang sa hindi akalain ng tatay, dahil batang tondo eh.
Oo nga po.
Siga-siga eh.
Oo.
Sabi ng tatay ko, pakita mo yung tapang mo.
Hmm.
Pag sundalo ka, malaman ko hindi siga-siga ka rito. Siga-siga ako nung araw.
Hmm.
Extortionist pa nga ako sa mga jeep.
Oo nga po.
Mga para, biyaheng Paho, Sangandaan, Malabon, Balot.
Hmm.
Yung kanto ng Lakandula Asosasyon, mm, bigayan.
Bigay.
Pag, eh, lagi ako may dalang ano eh, kutsilyo eh. O, eh, hindi ka matatakot.
<laughs>
O, di ganon. Parang na-challenge ako sa salita ng tatay ko. Kaya noong nineteen seventy-two, may ang kasama ako, pare, magsundalo kaya tayo.
Oo.
Sige, tara. Hindi alam ng tatay ko nag-apply ako.
Pero nung araw kasi wala wala pang ano yun eh, di ba?
Wala. Eh, bagsak ang martial law eh.
Oo nga po.
Eh, babagsak pala noong mga panahong yon. Yun. Sundalo na ako. Sabi ng tatay ko, nung akala ng tatay ko, namasyal lang ako, layas, layas ako eh.
Hmm. Hmm.
Pagbalik ko, nakita niya, naka-uniforme na. Sabi ng nanay ko, ano nangyari sa'yo?
Pero wala silang balak talaga magsundalo ka nung araw.
Wala. Akala nga nila, lalaki akong loko-loko lang eh.
Oo. <laughs>
Eh, nagsundalo ako. Ngayon sabi ko, tay, yung hamon mo, tinanggap ko.
Hmm.
Ngayon, sundalo na ako. Iyak ang tatay ko eh. Anak, hindi mo alam kung ano sinasabi mo. Di ho, sa pambarilan eh.
Hmm.
Yun, doon ako inano ng tatay ko na yan, alam ng misis ko yun.
May sinulot.
Libreta.
Buti kung librete eh, sinulat eh.
Ah,
Tapos tiniklop, nilagyan ng balara. Bago itinahi sa kalmen.
binalitan ng
Pag mo niya tatanggalin, dinanay ko tuwa.
nga po.
Isang taon, pagbalik ko, drafty ako noon. Drafty, three years, back, back to civilian ka. Pagbalik ko, P F C ako. Ba, eh, puta, tumatayo sa gitna ng bakbakan eh. Eto na, buksan ng tatay ko. Sabi ng nanay ko, papalitan mo ah. Oo, basahin mo, nakalaman. Putang ina pangalan ko tsaka birthday ko.
<laughs> Pero tayo, di ba? Kasi ganun din ang namana mo sa ninuno nyo eh, yung sa tatay mo eh. Pag ang pirma mo, nasasalinan mo na rin ang orasyon eh.
Oo, totoo yun.
Ganun ang, ganun ang ginagamit, ginagamit nyo po, di po ba?
Hmm.
Oo.
Minsan, ganyan. Ano ba, sing-sing o ano man, oh, dalhin mo lang yan.
Sa, sa malalim na aral tayo, sinong, sino talaga ang naghihimala? Taas o baba?
Abay, baba! Hindi naman bababa yun para maghimala eh.
Paano
Nag-uutos lang yun.
nag-uutos? Eh, pa, ano, ano kaya ang ta- tamang ano
Oh, ngayon, sasabihin nila.
Totoo yun.
doon? Tam-
Tinan mo ha, tinan mo ha, bibigyan kita ng halimbawa.
Mainit.
Nasabi nila, pag nagay, naglagay ka niya ng mga pangontra, hindi lalapit sa iyo ang mga dyablo.
Mainit ka na.
Opo.
Ibig mo sabihin, mas magaling yung pangontra mo kay Kristo?
Ay,
Baka nakakalimot ka, si Kristo pinuntahan ng demonyo sa bundok habang nananalangin.
Opo. Nasa kasaysayan po yan.
Nasa kasi, hindi, hindi ko imbento yan. At kaya nga tanong ko, mas magaling ba yung mga agimat ninyo kay Kristo?
Opo, totoo. Nakasulat yan. Hindi.
Oh, ngayon, eto ang malinaw.
May gagaling pa ba? <laughs>
Nasa kasaysayan din, ang demonyo, si Lucifer, nakipag-usap sa Diyos.
Sa Diyos. Oo, tama yun. Nasa kasaysayan din yun.
Nasa kasaysayan yon. Paano nyo sabi natakot ngayon yung demonyo sa binibigay niyo mga agi-agimat?
Hmm.
Eh, inuutusan yan eh.
Tama. Oo.
O ngayon, sasabihin nilang iba, si kamatayan na niya, demonyo, tanga. Basahin mo nang bumaba ang anghel ng kamatayan para sunugin ang Sodom at Gomora. Saan nanggaling?
Sa, sa Diyos.
O, ano sasabihin nyo? Kaya mali ka ako pagkakakilala nyo.
Oo nga eh.
O.
Hindi nila nabasa ng salin.
Hindi.
Ano.
Ang binasa kasi, ang hina, yun ang lagi ko sinasabi, ang hinanap ninyo, kapangyarihan.
Oo nga po.
Walang kapangyarihan kapag walang karunungan.
Opo, tama yun.
Walang karunungan pag walang katotohanan.
Kabana.
Walang iniwan, may sekta ng reliyon. one plus one plus one equals one. Putang ina ako. Sira ang mathematics dito.
Mm. <laughs>
Ilan ang Diyos? Isa. Malinaw.
Mm.
Sino-sino? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. one plus one plus one equals one.
May mataas pa.
No. Eh, eh, malingan turo eh.
Yun nga eh.
Iisa ang Diyos na lumikha. Yung nasa ibaba, wala yon. Subordinate lahat yon.
Oo.
Yon ang nag-uutos. Si Kristo nga lumuluhod dun eh.
Kaya nakatatak sa iyong balikat.
Kina, kinakausap din ng kailaliman pagdating sa ganyan.
Oo, oo.
Nasa balikat mo, ang nag-uutos.
Bakit?
Nasa balikat mo.
Yung bang nung araw ba, nung panahon naggegera ang Mindanao, bakit si Nornis Suarez kinakausap ni Marcos?
Hmm. Isang halimbawa yun, ha?
Eh, magka, mag, eh magkaaway sila.
Oo. Oo.
Halimbawa lang yon.
Oo, halimbawa yun, oo.
Hmm. Ngayon, Diyos at sinasabi niyong demonyo hindi mag-uusap. Oh, yung pala naman eh.
Mag-uusap yun.
Bro.
Oh.
Dahil nga, nagmula, nagmula sa kasaysayan, pumunta sa kailaliman yan, eh.
Kaya ako, kaya ako, ang katotohanan hindi nyo alam. Kasi dapat alam nyo ang katotohanan para hindi kayo magulo ang kaisipan.
Tama.
Oh, ngayon, ang sasabihin nila, tumawag ka sa Diyos. Tama. Inautusan mo ba Diyos?
Hindi.
Oh, walang Diyos na pwedeng sumunod sa iyo. Nilikha ka lang eh.
Hmm. Tama yun.
Hmm.
Kasi walang su- hindi, su- hindi susunod yun. Hindi po ba?
Ngayon, ang tirada lang ganito. Kahit yung mga mangkukulam, mga balitang mga magagaling na mambaba, pag nirikisa mo ang kanilang mga, yung kanilang mga gamit,
Hmm. Niribisa. Apo. Meron din taas.
oo,
Meron din taas, no?
hindi naman kayang utusan to eh. Maging ng pinag-aralan ko, ang,
Ah, baliktad, no?
yung pinag-aralan ko yung tatawag ka ng demonyo, yung sinasabing nagsasanla ng kaluluwa, doon ka muna.
Apo, oo. Kaluluwa, oh.
Doon ka muna tatawag.
Sa taas.
Oo.
Bago mo siya makausap.
Oo, oo.
Ganon din yung mga parang sinasapian, no?
Ganun yun.
Ah.
Akala nila, yung, ah, may kapangyarihan ako, ganun. Wala tayong kapangyarihan. Kahit sabihin nilang, ako hindi tinatablan, kahit ano. Eh baka pag kinurot kita eh, tablan ka.
Tablang ko. <laughs> Oo nga naman.
Bakit? Ikaw ba may kapangyarihan doon? Wala. Eh paano kung doon ako humiling?
Oo, tama.
Boss, mayabang na itong isang bata mo eh. Bigyan ko ng leksyon.
Oo.
Sige, andar. Tawagin mo si Taning. Hmm.
Oo.
O boss Taning. Utos ni boss eh.
Oo.
O sige, tulungan kita.
Ah, ganun pala.
Pwede mag-join yan. Yan ang hindi nila alam.
Pahintulot.
Kapag gumamit ka ng kanan, na sinasabing karunong ng kanan, ayaw umandar, lalaban ako ng pustahan.
Hindi, sabi kasi, sabi kasi nila, aandar yan kung may kaliwa ka.
Iyon ang katotohanan. Sige, binigyan kita ng kape, inumin mo.
<laughs> Totoo yun.
May inom mo? Nang walang tubig, walang baso, walang kutsara, walang asukal.
Kumpleto ka lang, Ricardo.
Totoo, no? Simple yun, simpleng bagay yun.
Kasimple-simpleng bagay, yo. Hindi nila naisip. Uutusan mo to, sino ka?
Hmm.
Oo nga naman.
Uutusan mo rin to, sino ka?
Hmm.
Eh, mas makapangyarihan sa atin yan.
Oo. Tama nga naman.
Nang nilikha ang, ang langit at lupa, siya pa lang ang lumikha. Bago nilikha niya ang mga nilalang na makapangyarihan. Basahin niyo, ika-anim na araw sa Genesis. At na ika-anim na araw, sinabi ng Diyos, aking lilikhain ang tao ayon sa ating wangis, ating wangis, na may kapangyarihan sa isda.
Mm. Katulad. Ah,
Tatanungin kita, meron kapangyarihan sa isda?
kapangyarihan sa isda.
Ah.
Ang paghinga.
Ikaw,
Wala.
sa puno,
Wala.
sa hangin,
Siya nagbibigay ng buhay.
yon. Sa mga kapatid, wala tayong kapangyarihan. At sila'y maging palaanakin,
Hmm. Pala nakin.
kalatan ng buong lupa. At nakita ng Diyos na mabuting kayo ni Ginawa, siya nagpahinga. Na ikapitong araw, naalala, nilikha si Adan.
Hmm.
E di minilikha na.
Oo nga, mayroon lang sinauna pang nilikha eh, di po ba?
Oh. Ngayon, nilikha ngayon si Adan. Nakita niya, oh, hindi pwedeng walang kasama to.
Si Eva.
Inilikha siya sa paraiso. Ngayon, tatanungin ko, ito, verbal na dapat malaman, maunawaan ng tao. Lahat ng punong kahoy maaari niyong kainin, maliban sa isang puno.
Ano po?
Yung sinasabing puno ng pagkakakilala ng masama't mabuti. Ang alam ng tao, iyon ay punong kinakain. Mali. Bakit tinukso ng dyablo si Eva?
Mm.
Nasabi, ipatikim mo rin sa asawa mo.
Mm.
Ipinatikim. Ngapos, nung, tin- nung hinanap sila ng Diyos, asaan kayo? Sumagot si Adan, narito po kami nagtatago dahil kami hubad.
Ah. Mm.
Pero tanda mo, wala silang damit ever since.
Tama, oo.
Sino may sabi sa inyo
Mm.
na kayo hubad? Kayo ba'y kumain? Kasi ang sagwa naman sabihin sa Bible na, tutan,
<laughs> Pero may ginawa talaga yun, no?
iyon yung pinatikim ng demonyo.
Ah.
Dahil hindi nga sila dadami dahil walang malisya.
Yun yung kasalanan.
Yun.